Isang pasahero na naman ang hinarang ng mga security sa naia Terminal na magta-travel papuntang Oman. Dahil nga ito sa nakitang bala sa kanyang wallet at nakalagay nga ito sa kanyang bagahe. Aminado naman ang pasahero na pagmamayari nga nito ang nakitang bala na para sa kanya ay itinuturing nga niya itong isang agimat or anting-anting. Hindi na nga hinuli ang nasabing pasahero at pinayagan na nga rin ito makapag-travel papuntang Oman ng naia Security.
Nakumpiskahan ng bala ng baril ang isang pasahero sa Ninoy Aquino International Airport o yung uh, naia Terminal one. Ayon po kay Office for Transportation Security o O T S Administrator Undersecretary Crizaldo Nieves. Nakita sa loob ng wallet ng pasahero ang isang pirasong bala sa pag-iinspeksyon ng Security Screening Officer sa departure area ng paliparan. Inamin naman ng pasahero na sa kanya ang nakuhang bala na itinuturing umano niyang anting-anting. Agad namang iturn over sa P N P Aviation Security Group ang nakumpiskang bala, hindi naman hinuli at nakabiyahe rin agad ang naturang pasahero patungo po sa Oman.
Paalala nga rin sa mga Pilipino na magta-travel palabas ng bansa, lalong-lalo na kung ang destination nyo ay Middle East. Pwede nga kayong makulong kung sakaling mapatunayan na totoong bala talaga ang makikita sa inyong mga bagahe.
Dumako naman tayo sa naia kung saan pinangangambahan din daw na bumalik ang dating modus doon na tanimbala. Kasunod ng nangyari sa mag-asawang pa-Thailand na nakitaan umano ng bala sa bag. Ang sagot ng mga otoridad sa pagtutok ni Joseph Morong.
Muntikan na maunsyami ang biyahe pa Thailand ng mag-asawang negosyante na sina Charity nitong Enero. Sa final security check, tinawag raw siya ng mga otoridad. Ang kanya raw kasing bag nakitaan ng nakaplastic na bala. Itinanggi ni Charity na sa kanya ang bala. Pinakitaan niya rin ng mga otoridad ng lisensya ng kanyang baril na mabuti ay dala niya noon.
Magkaiba po yung bala. Tsaka sabi ko, hindi po ako gumagamit ng ganyang klaseng bala. Magaganda po yung bala ko. Wala lang. Sabi niya, ah, sige ma'am, wala namang problema, sabi niya. Pero may papa, papirmahan lang daw sa akin to make it sure na cleared daw ako.
Pinayagan naman sila mag-asawa na makasakay at wala ring kasong inihain sa kanila. Pero bago raw ang insidente, may napansin na siyang kakaiba sa airport na mag-withdraw siya ng pera.
Ang daming nagtatanong, naka-civilian sila. May bumabangga sa akin. Nilapitan ko yung asawa ko.
Pagkatapos ng insidente, ipinost ni Charity ang video sa social media para magsilbing babala sa publiko. Sa tanong tuloy, balik na naman nga ba ang mga insidente ng tanimbala sa mga airport? Ayon sa Office for Transportation Security, hindi raw.
Tanim bala is a thing of the past. We can always present <clears throat> all uh, available data and uh, pictures plus video Para mapasinungalingan namin yung sinasabi nila.
Giit pa ng Office for Transportation Security o O T S, posibleng kina Charity talaga ang nakitang bala. Automated daw ang pagsala ng mga gamit ng mga pasahero na dumadaan sa automatic tray return system na hindi nahahawakan ng kanilang mga screening officers.
Kapag ka yung bag eh, merong containing suspicious item, yung, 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 yung computer, yung machine na mismo ang magse-separate ng bag niya, and then that, that baggage will be subjected for baggage inspection. It's only the time na hahawakan niya ng, ng baggage inspector natin. Lumalabas sa atin kasi nasa kar-, nasa bag niya eh.
Pero nanindigan si Charity na hindi kanya ang nakuhang bala.
Hindi, kasi may meron po kaming ano eh, meron po kaming license. At the same time, sinong sirang ulong gun owner ang magdadala sa loob ng airport na naka-plastic pa yung bala? Anong gagawin ko dun?
Sa kabila niyan, hindi na raw magsasagawa ng investigasyon ng O T S sa insidente at hindi na rin kinasuhan ng mag-asawa.
Kasi, uh, especially kung one or two pieces lang, kasi uh, marami naman nagdadala niya na sa paniniwala ng iba it is, uh, anting-anting or amulet.
Anting-anting.
Mm-hmm. In fact, almost daily nakaka-encounter kami ng ganitong, uh, incident.
Pero sir, Pero paalaala ng O T S sa mga magbabiyahe lalo na dagsaan sa Semana Santa, huwag na magdala ng mga ipinagbabawal na gamit para iwas kaso at abala.
Kaya naman, kung sakaling sa inyo nga mangyari ang bagay na ito at may makitang bala sa loob ng inyong bag, ay siguraduhin nyo lamang na meron kayong mga backup valid reason katulad ng mag-asawa sa napanood yung video. Dahil kung hindi, ay siguradong sa kulungan ang bagsak nyo. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.